Hihigpitan na ng Department of Labor and Employment ang pagsala sa mga dayuhang nais kumuha ng Alien Employment Permit upang makapagtrabaho dito po sa Pilipinas. Ang pahayag ay kasunod ng patuloy na pag-raid sa mga illegal na pogo na napag-alamang kumukuha ng mga foreign workers ng walang kaukulang dokumento o gumagamit ng peking dokumento. Ayon po kay Labor Secretary Bienvenido Laguesma, meron silang data sharing agreement kasama ang Bureau of Immigration upang tiyaking hindi makakapasok ng bansa ang mga illegal workers. Ilan sa mga dokumentong kinakailangan sa pagkuha ng Alien Employment Permit ay ang photocopy ng bio page ng pasaporte, employment contract at nine A visa para sa bagong aplikante at nine G visa naman para sa mga magre-renew ng kanilang A E P. Nakikipag-ugnayan na rin ang DOLE sa iba pang ahensya na may kinalaman sa pagkuha ng mga foreign national upang magkaroon ng mga kinala-, kinakailangang adjustment sa mga patakaran sa paglalabas ng A E P.